Pinangalanan na ang dalawang sospek sa pambobomba sa Marawi City. Mga miyembro raw sila ng pro-ISIS militant group na responsable sa Marawi Siege noong 2017. Pero bukod sa kanila, posibleng may iba pa raw silang kasabwat. Para bigyan ng mukha ang Balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Isa pang suspect sa pagpapasabog sa Marawi City ang iniimbestigahan ng mga otoridad. Yan ay matapos pangalanan ng unang dalawang suspect na mga miyembro ng Daulah Islamiyah. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo na natukoy ang dalawang suspect na sina Kadapi Mimbesa at Arsani Membisa sa pamamagitan ng CCTV footage.
Tama po, nakilala na po yung dalawang suspect po sa bombing incident. Base po yan sa mga testimonya po ng mga witnesses, pati na rin po doon sa mga na-recover po natin ng mga CCTV footages kung saan malinaw po nating nakita na pumasok po itong dalawang POIs po natin na sa loob po ng MSU at bago po sumabog po yung itinanim po nilang IED ay lumabas po sila mismo ng MCU.
Mga miyembro raw sila ng Daulah Islamiyah Maute, pro-ISIS militant group na responsable sa Marawi Siege noong 2017. May nakabinbing warrant of arrest na rin daw laban sa kanila para sa kasong murder at iba pang insidente ng pagpapasabog sa Mindanao. Pero bukod sa kanila, isang suspect pang iniimbestigahan ng mga otoridad.
May isa pa po tayong individual na hinahanap at iniimbestigahan dahil ito po ay posibleng nagsilbing lookout during the incident. Bagamat
Inaasahang maglalabas ng composite sketch ng suspect batay sa description ng mga witness. Kasabay nito, nagpaalala ang PNP sa publiko na mag-ingat sa mga natatanggap na messages at emails. Sunod-sunod din kasi ang bomb scare sa mga tanggapan ng gobyerno dito sa Metro Manila.
isang araw po ay sunod-sunod po yung bomb threat na naitala po natin at yan naman po ay nirespondihan lahat po ng PNP at nakikiusap po tayo sa ating mga kababayan na mag-ingat po tayo doon sa mga tinatanggap po natin na mga email dahil itong mga bomb threat po na ito ay kinors through the email.
Tinitiyak naman ng PNP na pinaiigting nila ang pagbabantay sa mga transportation hubs at cyber patrolling lalo na ngayong malapit na ang Kapaskuhan. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.